To uphold and protect at all times. Next is our Punong Barangay.
Guys, good afternoon. Nandito kami ngayon sa bahay ni na Dada. May surprise kami kay Dada habang siya ay nasa graduation. Yan, niluluto, lulutuin po namin yan. Yan, yung, uh, yun.
Congrats, Dada.
Shout out kay Dada. Yan. Congrats,
Nice.
congrats sa yung habang nagtatrabaho eh nag-aaral.
Tingnan mo mga ito, sasapukin kayo.
Nagpahiram ako.
Huwag ka na uminig eh, baka inihahampas ito sa mukha mo eh.
Yan pa. Ah, hindi yan alam ni Dada.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan, ito yung cake. Hindi pa natin mabubuksan mamaya
Nice.
na. Ayan. Oh. Yan po, mga panghanda natin.
Kasama si Nonoy, model.
Pa, yan. May, dito pala yung tinapay lang. Tinapay, soft drinks, panghalo sa spaghetti. Yun. Lang po. Tagas na yelo. Sige, mamaya lang po ulit. Pagka malapit na maluto, isasalang na natin.
Buti na kita, hiram ng hiram, nagwala.
O yan, minamadali na guys. Yan yung pasta spaghetti. Sige, halo ate. Ako maghalo. Naiya si ate. Dito pati. Ayan. Ako magluluto. Tama na to, luto na to, hango. Minamadali na natin at baka matapos ng graduation ni Dada.
Tapos na daw eh. Wala bang plangka ng sasalinan yan? Para mahugasan?
Hindi na surprise pag inabot tayo nagluluto. Kasi si Pisan Jerry naman sa kabila. Luluto ng dinugan. Ay, hindi pala. <laughs> Aray, pansit bihon.
Yung sasalinan sana niya.
Yan ni, ano, sinilihan. Bicol Express. Yan. Maya-maya uli natin hatiin. Ay, haluin. Init. Ano unahin, Pisan?
Ano, eh ano ko muna, luluto, piprito ko muna kaunti.
Prito ng konti.
Oo.
Ah, sasangkot siya.
Oo.
Ay, sasangkot siya muna ng konti yung ano.
Hindi, ibuhos mo muna.
Saka ako ano.
Ibuhos mo nito.
Yan, yung ano, laman. Pang ano, pang Bicol Express.
Eh, wala eh. Wala tayong gamit dito eh.
Oh. Ating chef, Pisan Jerry.
Lalabasin ko muna natin mantika niya.
Siya, hindi pala pwede yun pabayaan ng halo. Yun. Puti na lang.
Pati.
Ayan, yan ang mga nagtutulong-tulong kami.
Nasaan daw yung gamit niya sa pansit?
Takluban muna daw natin konting oras. Maya uli. Ya, pwede na yan.
Dami natin mamaya, kala mo.
Siguro pwede na yan.
Barangay.
Yan.
Lagyan mo nga ng sitaw spaghetti.
Sigurado yan. Si Dada pa.
Yan. Luto na yan. Te, sobrang hilab na yan. May puti pa ga? May puti. No, meron. Naghahalo. <laughs> Joke yon ha, joke yon.
Pwede na yan. Init naman yun.
Mahina apoy pisan dyan, ano.
Ayun nga.
Sira daw, sira.
Yun. Tiyaga-tiyaga. Talagang, yun. Handaan sa probinsya.
Kaya ano mo ba? Doon muna sa planggana, diretso tubig. Yun, malinis naman yun. Yan, diretso doon lublob sa tubig.
Diretso na doon, buhos doon.
Oo.
Ando, nakasabit.
Guys, sasabay na yung adobo. Aray, sa mata. Mm-hmm. Oh, isa na ng bawang. Yung mga chef.
Bigta ni pa niyang sundang makatago. Ayaw paggamit si Kado.
Buti kasya. Naiwan. Buti kasya kahit ano.
Malalim.
Hmm.
Nice.
Na, ang Bicol Express, malapit na. Yung adobo. Palulutuin pa. Yun, ang adobo. Adobo ni Puti. Puti ka ba ikaw? Aba. Ba, sabihin na yung mga tropa yan, oh. Ay, oh, yan, oh. Sawa. Pansit naman. Ang ating unang niluto. Komplikado na sa pansit.
Bantayan mo dyan. Dito yun na. Nagdula kayong pigami.
Yun, dito naman, sauce ng ano. Sauce ng pag-ibig. Sa ilaw natin, kaya malabo ang buhay natin. Walang ilaw, pakibuhay. Yun. Request, request. Yun. Yun. Pwede, pwede na yan. O, gigisa na ng bawang. Pang spaghetti. Yun ang ating cook. Para kasama natin sa ating vlog. Sibuyas. Kamatis. Ano ba tawag doon? Tomato sauce. O, kamatis din yun. In English lang. Alam nyo na. Alam nyo na ngayon.
Joke yun, natawa kayo. Durog ang kamatis, ibinagsak. Gatas. Ay, hindi pala nagagatas.
Bata? Kahit lang, ito ito ang taas. Baka umay pag may gata.
Oo, oo nga, yan, okay na yan. Atin munang...
Wala talaga na. Wag mo ito.
Para saan po?
Sa lulutuin ko.
Maglalaban na kayo?
Wala na ba na? Wala na. Wala na. Ayun, diit-diit na sana. Oh. Ano? Tubigan mo yung dadang dikit.
Kaya lang, may, pabili tayo, be. Kay ano, Linda.
Siram. Garo ano.
Lagay ng konti mainit na ulo. <laughs> Yun, oh.
Makapit yun. Tapos ketchup.
Oh, yan.
Lagyan mo yung dadang dikit na tubig.
Ketchup.
Ade. Ano nang pa, ano?
Ano na kayang ano nito? Anong...
Ano? Sa kandi mamaya dagdagan na lang naman.
Oh, binubuksan na ang bihon. Dabis, ano yan? Sige, suplong mo.
Matata, baka matapon na naman ano. Sabaw. Ano yan, biyak na.
Haluan mo na kaya ng pansi ay ng kanton.
Hindi pwede.
Ma, uh, ano.
Malalabog ang kanton.
Lagot ng kanya.
Lalabsak. Nag-alay na ng puti. Wala na laman na. Latik. Wala na. Pala dito eh, ano, latik.
Lipat tayo dito sa nagluluto ng sauce Mariosep.
Ano da ah?
Wala niyan. Sikreto ng mga pogi yan ah.
Dito.
Lagay na rin, oh. Pwede pang konting ano, kasi magpapalapot yan eh. Sid.
Gutom ka na. Parang daw.
Yun. Oh.
Hindi na talaga ko na. Alat lang. Tao ko na lang sinag. Ay, si.
Halo, halo. La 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 la. Congratulations! Surprise!
Very happy! May lugad! May lugad nga!
Yee!
Ayun!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yee! <laughs>
Kanina ba ako naiinitan?
Yun, ako, may graduate, nawala na. Bunutin mo muna dyan, Han. Yun.
Nag-aandar pa nga yung pantsak!
O, dali ang kandila niyan.
Kandila.
Oo, ang ano.
Wait lang, wait lang. Ay, yun, na may ano, graduate, oh.
Siyempre, alam mo naman. Wala.
Yun.
Wala nga congratulations. Doon ka da.
Thank you po!
Yan, oh, congratulations.
Hindi nakaabot yung pansit. Mamaya. Picture.
Oh, di pa tapos ang aming pagluluto. Oh. <laughs> Yun ang graduate. Ah, pipicture tayo. Ano regalo? Congratulations! Aba, magsalita ka! Ay, nako, si Kakadyo, mahina.
Nag-effort man yan masay mo, ma.
Oo nga. Yun, congrats, Dada.
Nice. Talaga naman. Ilagay dito? Oh, doon, doon.
Ay, ay, di, walang karne ang iba. Maganda, ihal.
Hindi, sa ibabaw.
Ha, sa ibabaw na lang, sige.
Ibabaw.
Eh, pwede na yan yalo.
Pwede na. O, sige.
Ha, dun.
Oh.
Yan.
Para sama-sama.
Hindi naman yung paninda.
Konti-konti muna, ha. Hindi, wag mo na ngayon, ano. Ibubo mo na lang si Putina. Yan. Oh. Sige.
Huwag mo na. Sige, buhos mo na daw.
Sa side. Yun, minimix na.
Mix, mix, mix. Julie, pa-sideline. Yun, pinaka the best na nangyari. Ayos. Nahalo na, maghahain na tayo.
Yung spaghetti, okay ma.
Ito na, spaghetti naman tayo. Ating mga, o yun, nagluluto ng ano. Ate, sama ka. Yun, oh. Yun, ay. Akala ko'y walang beef, walang ano yan, walang karne. Ba't nagmamantika? Hello? Akala ko puro is, ano lang, hotdog. Sabi, parang mali. Gago! Para may mali sa nagmamantika, hindi yung luluto. Ito na lang niluluto, tingnan natin. At baka hindi sumarap. Oh, sarap niya, nay. Effort na effort, oh.
Nice.
Yun. Inubos mo yung isa? Kalahati lang. Oo, oh, pwede na yan. Puro taktak. Yun. Oh, di ba? Ganun talaga. Baka tumakas ka eh pag sinabi namin may handa.
Da! Ando na ako sa ano? Congratulations. Thank you. Oh, ang gaano po nga magka? Iyo pa! Ano siguro ba?
Nagmamantika.
Pinagpawisan ako, kaming dalawa ni Puti. Si Puti naliligo na ng pawis.
Aba, yan eh. All effort yan. Aba, labas do. Tingnan mo.
Ayaw.
Ah, di ba?
Ang dami. Ano sila? Nagluluto ako Bicol Express.
Ay, pam
Ini, babalunong tani.
pampulutan daw.
Babalunong tani. Sa, panira tani sa ano, kantin.
Wala tayong ano. Wala tayong
Wow, nakamake up ang ano, <laughs> dalaga. Wow, nakamake up ang dalaga.
yun, oh. Na, dito, dito tayo sa hayin. Yun. Uy, super effort. Matindi talaga.
Si Ate June.
Ay. Chicken. Nagsayin. Sinabawan. Ay, mag-inom kang bulang mo dyan.
Nabusog. Gusto mo?
Yun. Hinalo na. Yun. Ayan, pinakamaganda.
Ay, dati lang ko na sa ugasan si ano? Ang ina. Ay, ano pa kita iki? Tagtag mo lang na siya.
Okay na, okay na. Yun, oh. Yan. Mamaya uli. Isa pa, isa pa. Okay. Ay. Okay na. Okay na yan. Ayun, yun. Yung inano ni ate, ano. Sarap. Ito, magic sarap. Dala mo na doon, yung magic sarap, pati Julie. Yan.
Yun.
Yo, kompleto na. Yan, ma. Okay na, ma. Mga anak, dali. At malapit lang, ano, tumaas ang, ano, ang temperature.
Dali na! Sama kayo mga bata! Isama niyo si Papa niyo doon sa kabila!
Doon, si, doon sa kabila, ang iba.
Anak, adya! Dito sa kabila! Dali! Oh. Three. Isa pa. Ano naman layo?
Ah.
On! Ano? Sexy ka kayo dito kaya?
Dito iba. Yan.
One, two, three. Si ate nasaan?
Ang sa lutuan ko man sa lutuan.
O, kami naman, pipicture din ka tayo. O, kain na na, kain na na. Congrats yun do sa bagong graduate. High blood.
Uy, kain na tayo. Kumain ka muna da. Bago ka maganyan.
<laughs>
Dapat kumakain muna.
mm, dali, kain na. Mamaya mo nalsin yan. <laughs> Kain na kayo. Ay, ba't ang mga yun? Ayaw.
Kasama yan sa ano, lalabahan na lang.
Oh.
O, kakain muna tayo. Kainan na. O, kainan na.
Hoy, dyan na.
Kung ah, kain po.
Kay!
Kain tayo, kakain.
Ah, maluto ako ko.
Kain na, kain na, kain na.
Anong pangalan nito?
Kain na na. Kain po tayong lahat. Oy, ikaw, Batuta, kumain ka na. Kain na na, kainan. Ti Julie, kain na. Kain na. Be, kain na kayo. Kad Jo!
Kain na muna doon.
Jo, kain na doon.
Sige, makulo na lang yan. Nandito naman kami. Kasi ako kumain na, oh.
Sige, kain. Kain na muna doon, kain.
Makain. Makain na. Kain muna doon.
Kain na, kain na.
Tapos mamaya atidan natin si Tapilo ng pagkain.
Guys, tapos na ang kainan. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you po.